Magandang araw. Ang tulang mapili ko ay ang tulang isinalin sa Tagalog ni Jose Corazon de Jesus. Ito ang Bayan Ko. Bayan ko ang Pilipinas, lupain ng ginto't bulaklak. Pag-ibig na sa kanyang palad, nag-alay ng ganda at tula. At sa kanyang yumi at ganda, dayuhan ay nahalina. Bayan ko, binihag ka, nasadlak sa dusa. Ibong mang may layang lumipad, kulungin mo't umiiyak. Bayan pa kayang sakdal dilag ang di magnasang makaalpas? Pilipinas kong minumutya, pugad ng luha ko't dalita, aking adhika, makita kang sakdalaya.